So, good day sa inyo mga partners. So, ngayong araw na ito mga partners ay meron naman tayong pag-uusapan at topic, no? So, kanina kasi habang ako'y naka-off ngayong araw na ito at nagkakape at nagmumuni-muni sa isang gilid, napag-isip-isip ko at pumasok sa isip ko ang tanong na ito, bakit nga ba? No? Bakit nga ba isinaad, no, ng mga bureaus, no, na ang standard age na hanggang 30 years old, no? Not more than 30 years old ang standard, no? At kinakailangan pang kumuha ng age waiver, no? O ma-waive, no, hanggang 35 years old. At ayan yung ating pag-uusapan ngayon. At sa ngayon kasi at medyo sa age of 30 na ako, nasa 32 years old na kasi ako mga partners, ay may na-experience na ako na pumapabor na rin doon sa itinakda ng bawat bureaus na hanggang 30 years old ang standard, no, ng isang aplikante. Okay, mga kapartners. So, sa mga overage natin dyan mga kapartners, no, at makaka-relate kayo dito, no, huwag niyo naman ako i-bash. Napag-uusapan lang naman, i-open lang natin itong topic na to. Okay? So, by the way, bago na naman mapasarap yung ating kwento, ay papasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, once again, ladies and gentlemen, magandang buhay, no? Magandang buhay sa ating mga kapartners. No? Kamusta ang ating buhay-buhay bilang isang aplikante at kamusta ang inyong paghahanda? Okay? So yes po, tama po ang inyong narinig. Ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding ito sa bakit nga ba? No? Yung mga tanong, eh, bakit nga ba itinakda ng mga bureaus natin na hanggang standard, no, na 30 years old ang isang aplikante, no? At kinikailangan pa nating kumuha o magpa-waive, no, ng age waiver para ma-waive yung age natin hanggang 35 years old, mga kapartners. Okay, so ngayong araw mga kapartners, no, naka-off kasi ako at kanina nagkakape-kape ako dyan sa labas namin. Na may iniinda rin kasi ako. Ngayon kasi nasa stage of 30 na tayo na. Ang age ko kasi ngayon mga partners is at 32 years old, no? 32 years old mga kapartners. Pero ang height natin pang 16 years old na dahil 5'3 and a half lang tayo mga kapartners. Okay. So, kanina, no, kanina umaga at kagabi, no, tagal ko na rin kasi iniinda.
Na nung nasa early 20s ako, 28, na 29, wala pa akong <laughs> nararamdaman kong muscle pain sa paa. Okay. Ito, sumasakit yung nasa left foot ko, no? Kaliwang paa ko, sumasakit yung aking muscle. Sabi ko, muscle pain to. So, by the way, mga maybe next month, ay magpapa-check up tayo kung may sapat na tayong budget. No? Yun, pumasok sa isip ko na, o nga naman, no? Bakit nga ba? Bakit nga ba itinakda ng bureau ang hanggang 30 years old ang standard, no? So, napagtanto ko na isa sa dahilan, no? Isa sa dahilan ng bureaus is sa health condition ng isang aplikante o ng isang tao, yung mga partners. Dahil sa ngayon, mga partners, iniingatan ng bureau na siyempre, tulad ngayon, no, nasa 30s na tayo mga partners at na meron tayong nararamdaman, no, na nung nasa early 20s tayo na hindi ko pa nararamdaman, tulad nito, sumasakit yung aking kaliwang paa, no? Hindi ko alam kung ito ay muscle pain lamang, no? So, by the way, sa aking mga medical naman is normal naman yung ating na creatine, okay? Yung dugo natin, normal naman. So, hindi ko lang maipaliwanag at syempre, alamin natin ito pag nakapagpa-check up tayo. Okay, isa yan sa dahilan na napag-isip-isip ko na isa siguro sa dahilan ng bureaus is physical condition. Ayan. Health condition din natin bilang isang aplikante, no? Kasi ayaw din ng bureau, no, na malasta sila. Ibig sabihin nun, mga partners, ay dadaan tayo sa rigid training talaga. Totoo yan. Mahirap yung training ng pagiging isang uniformado. Okay? So, sa isip natin, no, sa mga ito, sa stage natin, nasa 30 na tayo, na malakas ako, healthy ako. Okay? So, hindi natin masasabi kasi, no, dahil na medyo nasa part na tayo ng buhay natin na nagkakaedad na. Aminin na natin yung mga partners. No? Na bigla na lang na kahit sa yung mga health conscious ka, bigla na lang lumalabas yung mga sakit-sakit sa katawan natin na hindi natin inaasahan. Okay? So yung mga partners, iniwasan dito ng bureau na siyempre malagay din sa alanganin yung ating mga aplikante. Okay? Kaya sinasalang-sala talaga ng mga bureaus natin yung kanilang mga aplikante sa medical condition. Okay? So, dito kasi mga partners, hindi natin inaasahan lumalabas yung mga sakit-sakit. No? Tulad nito, tulad na naramdaman ko sa paa ko ngayon na muscle pain, no? Pagka nilalamig, sumasakit, no? Pinupulikat, no? So, Ito isa sa ito sa magiging goal ko sa <laughs> next month na may pa-check up tong paa ko. No, hindi naman malala, mga partners. Naramdaman ko lang siya pagka natutulog ako tapos nadadaganan ko, may paninigas ng muscle, no. So, kita nyo naman, by the way, athletic naman akong tao, no. So, nakaraang buwan, no, ay sumali tayo sa track and field, no. Matinding takbuhan. Siguro ito naging epekto siguro. Pero nung ako ay trainee, no, mga partners, may kwento ko lang. No, kahit doon araw-araw ang takbo, mapa-sprint, long run, ay wala tayong nararamdaman, no? Dahil nasa stage pa tayo ng kabataan natin ng 20, no? 28 years old, mga partners. So, ngayon, nasa 30 na tayo, nasa 30s na tayo. Age ko is nasa 32, no? Napag-isip ko na, I think ito yung dahilan ng bureau kung bakit itinakda nila yung hanggang standard na 30 years old, mga partners. Dahil dito, nasa 20s ang isang tao ay kondisyon na kondisyon yung physical na katawan, siyempre, di ba? At ang health condition ng isang tao ay nandun pa, kung maganda pa. Okay? So, by the way, hindi naman ako doctors or any kind of medicine na pinag-aralan. Na-experience ko lang ngayon at napagtanto ko na, oh, yun na isa yun sa dahilan ng bureau, yung health condition, no, ng isang aplikante. Dahil ayaw din ng bureau nga, sabi ko nga kanina, na malagay ang isang aplikante sa hindi magandang sitwasyon, no? Baka tulad niyan, tulad sa akin yun, naranasan ko na kadalasan pag tumatakbo, biglang pulikatin, no? At biglang hindi mo na na-outbalance ka, na disgrasya ka. Yan yung pala iniiwasan ng bureau na baka mangyari yun, na hindi naman sana, no? So, yun ang mga parts na pagtanto ko lang, no? So, by the way, sa mga overage natin ka-partners, huwag nyo naman ako i-bash. So, mga partners, napagtanto ko lang din talaga na siguro, isa yun sa dahilan, no, na kung bakit na itinakda o sinet ng bureaus, ng mga bureaus na hanggang 30. Dahil talaga sa pag 20s, no, nasa kondisyon pa talaga yung katawan natin, no? Physical natin, malakas pa, no? At hindi naman lahat na nasa 30 ngayon ay may nararamdaman. Ayan, dahil iba nating mga kapartners na nasa 30s is fit pa sila, di ba? Dahil health conscious pa sila, tulad sa akin, health conscious. Pero nasabi ko lang dito, naipaliwanag ko lang dito na, yun, isa sa dahilan ng bureaus is health condition. Dahil pagtungtong natin ng 30, hindi na natin na nakokontrol yung mga kinakain natin. Akala natin nung nasa bata-bata pa tayo or early 20 pa tayo mga kapartners is kaya pang tunawin, no? Kaya pang linisin ng katawan natin kung ano yung mga kinakain natin, mga toxic sa katawan. At dito na sa 30s tayo, medyo may abnormalities na nangyayari, no?
Kaya dito, in-advise ng doktor na diet, no? Diet talaga tayo. So, iwas-iwas na sa mga pagkain niya, hindi na naaayon sa ating edad, mga kapartners. Ayun lang. So, yun, no? Napagtanto ko lang talaga, no? At sa mga overage natin dyan na mga kapartners, na tulad ko, nasa 30s na, no? Advice ko sa inyo, no? Kung gusto nyo makipagsabayan sa mga bata-bata pa, ay ayusin natin yung diet natin. Okay, tulad ng sabi ko nga kanina, hindi natin inaasahan na lumabas-labas yung mga sakit-sakit sa katawan natin, mga alta presyon na yan, no? So, mga muscle pain na yan. So, kailangan natin na mag-diet, no? Mag-strict diet tayo para makipagsabayan o makapagsabay tayo sa mga bata-batang aplikante. Okay? At ayun, yun talaga yung nakikita ko isa sa mga dahilan, no? Kung bakit na sinet ng 30 dahil sa physical condition. Tulad nga, sabi ko kanina, pagka nasa 30s na tayo, no, medyo may mga abnormalities nang nangyayari sa katawan natin. Hindi na yung akala natin na kinakain natin nung bata-bata pa tayo, kaya pang tunawin at linisin ang katawan natin, ay medyo tumatanda na rin yung katawan natin. No? Kaya, sabi ko nga kanina, is strict tayo sa diet, mas mga kinakain natin. Dahil iba na, iba na talaga yung pangangatawan natin, no? Yung kondisyon natin, bata-bata tayo sa medyo tumatanda na tayong mga partners. Okay? So, tanggapin na natin yun. So, sa mga aspirant applicant natin na overage dyan, medyo yan, tulad sa akin, nakakaranas din ng pananakit ng mga muscle-muscle, no? At makaka-relate dito, ay thumbs up naman kayo dyan. No? So, yun lang. Sabi ko, hindi ko naranasan ito nasa 20s ako, no? Nung nasa training center ako, kahit na ilang oras kami nagtatatakbo sa loob ng training center, araw-araw. Hindi naman sumakit, no? Eh, pero itong nasa Real McCoy na tayo, nasa field na tayo, no? Medyo lumalabas na yung mga sakit-sakit natin sa pangangatawan, no? At tingnan natin next month kung ano ang magiging result nito sa pa-check up natin. I-update ko kayo kung bakit sumasakit ito, no? May paninigas kasi ng muscle, no? Dito sa aking bandang calves natin. Hindi ko lang alam kung na over fatigue. Ito, sumasakit siya pagka dinidiinan, no, mga partners. So, yun lang. Shinare ko lang sa inyo dahil gusto ko lang maging aware yung ating mga nasa overage, no, nasa 30s to 35. Siyempre, no, kaya tayo pinapakuha ng age waiver, pinapaprocess para ma-waive yung edad natin, no? At yan naman yung mga health natin, health unit natin para titignan kung papasa pa yung mga health result natin, no? Yung health condition natin. So, kundi pag-iingat lang, no, sa mga aspirant applicant natin na overage na mag-apply this coming year, no, quota, ay pag-iingat at diet, at strict tayo sa diet, no? Ingatan natin yung condition natin, health condition natin, dahil isa yan sa puhunan natin pagka mag-a-apply na tayo mga partners. Okay, huwag pabayaan na ang pangangatawan. Okay? So yun lang, na-share ko lang sa inyo, no? At napagtanto at napag-isip-isip ko lang na yun, isa yun sa dahilan, no? Yung health condition, dahil sa ngayon, no? Ito, hindi ko naman naranasan, no? Nasa 20s tayo, sumasakit yung paa, pagka malamig, nilalamig, sumasakit yung muscle, nagkakaroon ng pulikat. Nasa 30s na tayo, eh, ito na. So, tatanggapin na natin at matatanda na tayo mga partners. Yan lang, na-share ko lang sa inyo. At antay-antay lang sa mga tips at gabay natin mga partners, ha? Kung ano pa maibigay natin at syempre maitulong sa inyo. Okay? So yun lang, na-share ko lang sa inyo na may <laughs> nararamdaman tayo sa paa. At sa mga nakakaranas din ito, hindi naman ito gout, no? Kasi yung normal naman yung ating creatine, no? Tsaka yung mga result ng lab natin is normal naman, pati sa dugo, wala namang problema. Think, palalaman ko to pag nagpa-check up na tayo ka-partners, okay? So, yun lang, malimasi lang ng paninigas. At malalaman natin yan pag nakapagpa-check up na tayo. Yun lang. At syempre, try ko lang yung ating lights, yung bagong setup ng lights natin ka-partners, no? Titingnan natin dito sa ating pag-edit kung maganda rin yung background natin, no? May pakunting ilaw na rin tayo rito, okay? At sa susunod natin, i-upgrade yung ating camera dahil struggle tayo sa autofocus. So, gamit natin yung is manual focus, no? Kailangan pa natin ng subject. Bago ako maupo dito is ginagawa subject si Mrs. para maganda yung kanyang focus nyo. So, yun ang mga partners, na-share ko lang sa inyo kung naramdaman nyo yung pananakit na ng pangatawan ninyo dito sa stage ng 30s na kayo. Baka isa yun sa dahilan, no? Isa yun sa dahilan kung bakit sinet ng bureaus na hanggang 30 kasi nga tinitignan nila yung health condition at saka physical condition ng isang aplikante. Okay? Para sa lab result, normal lahat, walang problema. Pag nasa training center, wala mang anumang aberya na mangyari sa ating mga aplikante. Yun. Yun lamang napagtanto lang natin at na-share ko lang sa inyo, no, yung ating topic today. So, ewan ko lang kung may kwenta sa inyo itong topic na to. Pero sa akin ay medyo may konting din naman, no? Para ma-share ko lang sa inyo kung bakit nga ba sinet ng bureaus, ng bawat bureaus na hanggang 30 years old. Yan. Etik naliwanagan kayo, no? Dahil ako ay nasa experience ko na yung nasa age of 30s na dati naman fit tayo, hindi ko nararamdaman yung ganitong pananakit ng muscle. Nasa 30 na tayo, ito na nararamdaman natin. So, Tanggapin na natin, medyo tumatanda na tayo mga kapartners. Okay, so hanggang dito na lang muna mga kapartners, no? At maraming maraming salamat sa ating mga solid kapartners na nag-aabang sa ating mga tips at gabay video na ginagawa. Okay? So, lagi kong advice sa inyo na be a confident, no, sa bawat gagawin ninyo bilang isang aplikante. Huwag kayong mahiya, huwag kayong matakot ng ano man ang inyong gagawin dahil journey niyo yan. Okay? Kayo gagawa ng kapalaran ninyo, wala sa akin. Nandito lamang po ako upang gumabay, magbigay ng tips. Okay? Para kahit papaano makatulong, magkaroon kayo ng idea at makapag-ready. Okay? Kung ano man ang inyong gustong malaman sa pag-apply dito sa BJMP. Okay? So, yun lang. Na-share ko lang sa inyo na <laughs> meron na tayong nararamdaman. Okay? So, lagi ko sinasabi, no? Maraming maraming salamat sa inyo, mga kapartners. At naway, hindi naman ito magiging malala itong muscle pain na nararamdaman natin, no? At lagi ko sinasabi na maging mabuting tao sa kapwa dahil baka yung kapwa na yan ay makatulong sa inyo. Okay? Pagdating ng panahon on in the future. Okay? At syempre maniwala sa kakayahan. At syempre, maniwala sa itaas. Okay? At lagi mag-pray. Okay? Lagi manalangin. No? Sana maging okay lahat sa inyong pag-a-apply, no? At maging makuha ninyo yung pangarap ninyo. Okay? And yun lang. Hanggang dito na lang muna mga kapartners. At lagi ko sinasabi, saludo.